So guys, nandito kami ngayon sa Makati, Guadalupe. Mag-survey tayo sa ito yung usapin.
Sang-ayon ka ba na ma-impeach siya?
Yun.
Oo o hindi?
Oh, so Makati area naman po tayo. Tayo magtatanong.
Guadalupe, Makati kami.
Guys, tara. Sama ko si Salomo.
Tayo.
So Makati. Makati tayo.
Ma'am, pwede magtanong sa inyo? Survey lang. Ano po ba, pabor po ba kayo ma-impeach si Sara Duterte? Oo, hindi. No comment si ma'am. No comment.
Yun oh, sa mga yun oh.
Dito, paikot na po. Padaanan natin. Pwede dito. Nay, tanong lang. Survey lang. Pabor po ba kayo na ma-impeach si Sara Duterte? Oo, hindi. No comment. No comment si ma'am.
Ah?
No comment.
No comment.
Oo. Kasi busy.
Eh, si ma'am mo.
Ma'am, survey lang. Pabor po ba kayo ma-impeach si Sara Duterte? Oo, hindi.
O hindi.
At bakit? Pabor ka na impeach si Sara. Bakit ka pabor na ma-impeach si Sara Duterte? Tingin mo, ma'am, bakit? Survey lang naman eh. Ikaw, ma'am.
Gusto mo bang impeach si Sara o hindi?
Pabor ka ba ma-impeach si Sara Duterte o hindi?
Oo, kasi ano siya, sumusunod siya sa ano, gaya siya sa tatay niya.
Ano siya? Ano?
Ano, bakit okay naman yung ano niya, pamamalakad.
Okay pong, ay hindi, hindi ka pabor.
Hindi ka pabor. Oo.
Hindi ka pabor na ma-impeach siya.
Impeach mo kasi tatanggalin siya balang ano.
Oo.
Ay, hindi.
Oo.
Dahil daw po sa may ano, confidential fund na ano, 100,
Oo.
Bakit sure na ba sila?
ha?
Bakit sure na ba sila na ano?
Ayun nga po sinasabi nila eh. Mga nasa lima na eh.
Sabi-sabi lang.
Oo.
Ah.
Eh ma'am, hindi kayo pabor na ma-impeach siya.
Hindi.
Hindi siya pabor.
Hindi.
Ay, hindi.
Hindi rin.
Hindi, dalawa.
Taga Mindanao kami.
Taga Mindanao.
Oo.
Ah.
Mas marami ba nagawa ang mga Duterte sa Mindanao?
Oo, marami.
Marami.
Oo, maraming bumoto sa kanya nakaraan eh.
Oo.
Ayun, hindi siya ano, hindi pabor talaga.
Oh, hindi siya pabor. Okay.
Ikaw, sir, pabor ka ba na ma-impeach si Sara Duterte?
O hindi.
Pabor nga siyang maging presidente.
O hindi?
Impeachment, sir.
Hindi siya pabor si sir. No comment si sir. <laughs>
<laughs>
Ay, nakita tayo sa TV niyan.
No comment. Ito sila ba? Ma'am, survey lang. Pabor ka ba na ma-impeach si Sara Duterte o hindi?
O hindi.
Sara Duterte? No comment.
Impeachment.
No comment si ano.
Ang mga taga Makati, guys, hindi nila ano. Si sir, oh.
Sir, Survey lang.
Ano yun?
Pabor ka ba na ma-impeach si Sara Duterte o
Oh,
Hindi.
hindi?
hindi. Oh, gone.
Bakit po hindi? Tingin niyo.
Ah, pare-parehas naman yan sila nagnanakaw eh.
Bakit po hindi?
<laughs> Si sir.
Ikaw, sir. Pabor ka ba na ma-impeach si Sara Duterte o hindi?
Sabihin mo sa kanila kung sino yung walang nananakaw, yan ang ano,
Hindi.
Ayun.
Oh.
Para kay sir, pabor, pare-pares lang.
bumoto natin. O, pare-parehas naman yan sila eh.
Ikaw, sir. Tingin mo.
Ito na,
Pabor, ma-impeach si Sara Duterte.
Impeach daw si Sarah, pabor ka ba o hindi? Hindi.
Hindi pabor si sir.
Hindi, hindi siya pabor. Okay.
ang daming dating nagnanakaw, si Sara lang yung nanakaw.
Ayan. Si Sara lang ano, pinag-initan. Ito si sir.
Hindi na pinaginitan nila.
Si sir.
Ayan, yan.
Sir, ikaw. Pabor ka ba na ma-impeach si Sara Duterte?
Kung ano yun.
Hindi.
Bakit, sir? Bakit hindi tingin mo?
Ha? Eh, wala namang kung magsabi tayo ninakaw. Pag sinabi natin ninakaw, eh, si Sarah, ilan na yun, mga billion.
125 million.
Tapos sa ang nagsira, eh, billion na sa kanila eh.
Oh.
Diba?
Mm.
O, dapat imbestigahan nila. Dapat sila lahat, i-impeach sila lahat.
Pabor ka na dapat lahat imbestigahan.
Mm.
Ang confidential fund.
O, yun, pabor tayo dyan.
Oo.
Mm.
Walang bias na ano.
Yun ang dapat kay sir. Wag lang
Wag lang si Inday Sarah, lahat na.
Huwag lang.
si Sara.
Oh.
Ayun.
Tapos anong ano natin para
Ah, sige, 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 sige.
Yabagiz Vlog sa akin, sir. Yabagis.
tapos sa'yo, sa YouTube,
Sa Lomo.
Sa YouTube po.
Oh, sa YouTube.
sa Lomo, na ano ko na yun.
Sa Lomo, Million. Ah, sige, sir, sige, sige.
<laughs>
Sige, salamat ah.
Thank you.
Sige po, sige po.
Hindi pabor si sir.
Yabagis.
Sir, hindi pabor.
Hindi pabor. Hindi rin sa pabor si sir. Okay.
Ito sila, mami. Mami, pwede magtanong lang.
Sino, mami?
Pabor ba kayo, sir? Pabor ba kayo na ma-impeach si Sara Duterte?
O hindi?
Impeachment. Sara Duterte. No comment. <laughs> No comment din.
Si sir, oh.
Ikaw, sir. Survey lang. Pabor ka ba na ma-impeach si Sara Duterte?
O hindi? Hindi, hindi siya pabor na ma-impeach.
Eh, hindi ka pabor.
Okay.
No comment.
Thank you po.
Ito si sir. Sir, pwede ka namin matanong, survey lang. Pabor ka ba na ma-impeach si Sara Duterte? May impeachment.
Doon na pa gumabalik ko.
Ay, hindi ate.
Mm.
Eh, dito na sa kabila, bro. Sa kabilang side.
Sige, yun.
Daming ano dito sa palengke. Ito kagaya nito ni sir. Sir, pwede mag-survey sa inyo. Pabor ba kayo na ma-impeach si Sara Duterte?
O hindi?
Hindi. Hindi pabor si sir.
Hindi. Si ma'am?
Bakit? Bakit, sir, hindi? Tingin mo. Bakit hindi ka pabor?
Tingin lang eh. Kailan boss ah?
Ah, ayun. Basta hindi pabor si sir. Ikaw, ma'am.
Hindi.
Pabor ka ba na ma-impeach si Sara Duterte? Impeachment. Sara Duterte.
Impeachment kay Sara Duterte, pabor ka ba o hindi? I-impeach mo siya.
Impeach, makulong. Sara Duterte.
Ewan ko, bahala sila sa buhay nila.
No comment. <laughs> Kaya, pabor ka ba na ma-impeach si Sara Duterte?
Pabor?
Oo. Pabor ka ba ma-impeach siya?
O hindi?
O hindi?
Hindi ako pabor.
Hindi pabor, sir.
Hindi, hindi pabor.
Bakit po, sir?
Okay.
Bakit hindi ka pabor na ma-impeach si Sara Duterte?
Wala lang.
Tingnan mo, wala.
Wala.
No, basta hindi pabor silang dalawa si sir.
Mhm.
Ikaw, mami. Mami.
Pabor ka ba na ma-impeach si Sara Duterte? Sara Duterte, pabor ka? Bakit po pabor?
Pabor ka ma-impeach o hindi?
Pabor si Mami. Bakit? Pabor ka ba ma-impeach si Sara Duterte?
O hindi? Kasi may impeachment po ngayon na hinahain.
Oo. Tingin nyo. Di alam ni Mami. No comment.
Tanggalin siya bilang presidente, vice president.
Eh sir, ikaw sir. Ah, ay sayang, wala si sir. Oh. Ikaw ma'am.
Sayang, sayang.
Tingin mo. Walang isasagot si ma'am. Ikaw mami. Mami, survey lang. Pabor ka ba na ma-impeach si Sara Duterte?
Ito, oh, ito, si sir, oh, yung tricycle, oh. Si sir, oh, ang bang traffic, sir.
Ay, busy. Busy si sir.
Sir, pabor ka ba na ma-impeach si Sara?
Sara Duterte. May impeachment.
Hindi, ayaw niya, ayaw niya. Ayaw ma-impeach.
Sir, ikaw. Survey lang. Sara Duterte, impeachment. Pabor ka ba o hindi? Hindi alam ni sir.
Eh, hindi, hindi, hindi.
Ikaw, sir.
So, halos karamihan, parang hindi nila alam.
Duterte.
Ano? Merong,
Ito si ma'am, oh. Ano si ma'am eh? Ito, ma'am. Sara Duterte, impeachment. Pabor ka ba o hindi? Pabor. Bakit po?
yes, pabor si ma'am.
Bakit? Bakit ka pabor?
Eh, ano siya, masyado siyang ano sa mga dapat <clears throat> hindi siya nagbibitaw ng salita sa kapwa niya opisyales. Halal sila parehas pero hindi ko siya type.
Hindi type niya si ano, Sara Duterte.
Ah, okay, okay. Pabor, pabor si ma'am, pabor.
Pabor siya. Ah, meron na tayo nakitang ano, pabor.
Okay. So, dito. Ito si sir, oh.
Sir, survey lang.
Sa impeachment po.
Pabor po ba kayo sa impeachment ni Sara Duterte?
Oo, hindi.
Impeachment. Oo, si Mami.
Oo, si mami.
Ikaw, sir. Bakit, Mami? Bakit ka pabor? Impeachment.
Diyos ko, ang dami naman pruwebang nakikita. Hindi pa rin ba umaayon ng buong bayan?
Ayun. Pabor si Mami.
Kawawa naman tayo. Sobra na. Para naman marami tayong mahihirap. So, bakit pa kailangan ang pagklase pang patunay? Nakikita na ng tao kahit tao lang eh, parang takot magsalita.
Okay.
Pabor si Mami.
So, yes, pabor na pabor.
Yes.
Oh, yes na yes. Thank you po, ma'am. <laughs> Ha, hindi po.
Yan. Impeachment, Sara Duterte. Impeachment. Sara Duterte.
Hirap magsalita eh.
Mahirap magsalita, sir. Ikaw, sir.
Hindi po, opinion lang po yan.
Impeachment. No comment. No comment.
Baka mamaya makulong kami sa babanggitin
<laughs>
Hindi po, opinion lang po.
namin.
Lahat may karapatan tayo, sir.
Sara Duterte, impeachment. Pabor po ba kayo?
Pabor o hindi?
Sara Duterte. Yes, pabor si Mami. Ikaw, Mami.
Yes, yes.
Pabor ka, Sara Duterte? Impeachment. Pabor din si Mami.
Pabor din si ma'am.
Bakit kayo pabor, Mami? Tingin niyo.
Ayaw nyo na kay Sara.
Ha?
Ayaw nyo na kay Sara. Gusto niya ng impeach.
Hindi naman. Pero wala tayong magagawa kung yung
Paliwanag lang ni Sara yung ano, yung
Oo, okay.
Liwanag din naman eh.
ayun.
Eh, ayaw niya magpaliwanag eh.
Ayun. Si Mami.
Oh, yun. So, yun. Gusto nilang marinig yung paliwanag ni Inday Sara.
Natin ilang ano.
9.
Ayun. Dito banda.
Ito tayo.
So halos karamihan ay ano, pumapabor dito sa Makati guys, pumapabor.
Tay, ano survey lang? Pabor po ba kayo na ma-impeach si Sara Duterte?
Pabor o hindi?
Sara Duterte. Hindi po. Hindi pabor si Mami.
Hindi siya pabor.
Bakit, Mami?
Okay.
Hindi pabor. Ikaw, Tay.
Kababayan.
Tay, ikaw. Pabor po ba kayo na ma-impeach si Sara Duterte?
Kababayan siguro.
Hindi niya po alam.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi, hindi, hindi. Okay.
Ito si Sir, nagtitinda ng buko. Pabili ng buko mo. <laughs> Ikaw, Sir.
Pabili tuloy ng buko, sir.
Pabor po ba kayo ma-impeach Sara Duterte? No comment si Sir.
No comment.
Tara, okay na. At least nakita natin yung survey natin dito.
Okay. Oo. Pabuko na lang tayo.
Buko nga, sir. Pabili kami.
O, yan.
Pagbuko muna tayo.
So, dito guys, sa Makati, halos karamihan, hati ano?
Hati naman. Oh, hati. Oh, hati. Pabor tsaka hindi pabor.
Pabor saka hindi pabor, parang ano, yung hati ang opinion ng ating mga kababayan dito sa Guadalupe, Makati. Yan mga kababayan, tingnan nyo yun ah. So, nandito kami ni Salomo para alamin at pulsuhan ang taong bayan dito sa Makati area. So ayan po mga kababayan, maraming maraming salamat po.